Kunwari nagsasalita ka, tanga.
Ikaw, ikaw ba okay na
Bupa, bupalo! <laughs> Nangungulangot po siya, mga kaibigan.
Amoy dab.
<coughs>
Dab yung sabon nyo, dab. Noy.
Oh, sayang-saya po si Bupalo.
Saya.
Walang yangit eh, oh!
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Ayun na, si Tropa Pits, lumapit na. <laughs>
Ah, bagay ni Louie eh.
Ay! Pwede eh.
Nagpapahingo to kanina, sayang di niyo nakita.
Susunod sa yapak ni Mateng. <laughs>
Sino to? Ayaw lumapit. Girlfriend niya ba?
Hindi. Iba.